Okay, itong mga batang to ay uh, masipag to, no. Araw-araw akong kinukulit nito para bumili lang kanilang paninda, no. Banak, banana cue tsaka kamuti cue. So dahil uh,
<laughs> Banana cue, kamote ko, nadali na dito.
oo, dahil sa birthday ko ngayon, eh subukan natin silang pakantahin at bibili ako ng kanilang paninda. Total araw-araw naman ako nang bumibili ng paninda nyo eh. Sige na, kanta na. Birthday ko naman ngayon eh. Deal na. Anong pangalan mo, Iring? Ha? Anong pangalan mo?
Jem.
Si?
Jem.
Jim. Ikaw, ikaw boy.
Kenneth.
Kenneth. Eh, Kenneth ka mukha.
Oo, magkapanga.
Pangalan pa ni Kenneth to, oh.
Magkapangalan kayo.
Oh, dali na, kanta na. Dali na.
Kenny one, Kenny two.
Dali na. O, bibili ako. Dali. Bibili ako, kwan, pito, pitong piraso.
Hindi, yung, mala yung malaking Kenneth daw unang kakanta.
Dali na. Uy, eh, sayang naman yung ano, say sayang bibilhin ko. Ano, mga lodi, ito to, talagang uh, ano to, no, dahil sa kanilang kabaitan naman, kahit papaano, mahal yung kanilang paninda ay napipilitan kaming bumili. No, twenty, di ba? twenty. O, biro mo yan, oh, twenty. Pakita mo nga yung twenty mo. twenty, no, twenty. Dalawang pirasong ano, dalawang pirasong kamote ay saging, twenty pesos. twenty din itong kamote Q, o, apat na hiwa, ano. O, medyo kwan, medyo mahal kasi sa amin, ano lang yan eh, fifteen lang yan eh. Pero okay lang. Na at least eh mababa itong mga to doon. Kaya lang ayaw kumanta eh. Nakanta na. Dali na. O sayang, o sayang yung ano, ay, sayang i-upload natin sa video. Malay mo, malay mo ano, matuwa sa inyo yung mga ano, bigyan kayo ng school supply kasi itong mga to hindi nag-aaral. O. Ilan kayo magkakapatid?
Labindalawa po.
Anak po, labindalawa po mga lodi ang magkakapatid at ito'y hindi na nag-aaral. No, araw-araw yan, umaga tapon yung uh, paninda nila dito. Dali na. Oh. Birthday ko naman ngayon eh. Oh, mga lodi, mukhang ayaw yata. Eh, no, hindi rin naman ako bibili nito. Ah.
Ikaw din.
Sige na. Birthday ko naman.
Lang eh.
Oh, sige, batiin nyo na lang ako. Happy birthday ka mo, Kuya Ray.
Happy birthday.
Ay, wala pangalan. Dali na.
Ano daw po pangalan?
Oh, Ray. Oh, come on, sabi, happy birthday na lang po, Kuya Ray.
Happy birthday po, Kuya Ray.
Happy birthday na po kuya.
Una lang po. <laughs> Talagang ginaya pa yung sinabi ko. Ikaw, Kenneth, oh, dali na, batiin mo naman ako.
Happy birthday po, Kuya Ray.
Oh, yun. Kaya lang, may kanta sana. Mas maganda sana yung may kanta eh. O, sige, sige nga, ibalot mo na lang ako ng ano. Pito, pito. Sama natin si Kenneth din, oh. O, magkano yung ano, pito, natig twenty?
one forty po.
Ha?
one forty po.
one forty. Sige, dito na, dito na, dito na. Patong mo dyan sa saban.
Ilan pong banana?
Uh, bali, kwan, uh, ayaw nila ng ano eh. Sige, dalawang ano, dalawang kamote tsaka uh, limang ano, limang uh, saging, oo. So ganito mga lodi ang uh, ano, may may kinabukasan nito. Yung mga ganitong klaseng bata, malapit ang uh, loob nito sa magulang. No. O, sa mga kabataan diyan, wag naman yung tingnan mo to, oh. Ilang taon ka na, Kinit?
thirteen.
O, thirteen, thirteen years old na, pero yung uh, katawan niya parang nine lang, no. Ikaw, Ning, ilang taon ka na?
Eight.
eight? O, eight, eight saka thirteen. So bali pala mga lodi, si Kinit ay labing dalawa sila magkapatid. Itong, ano nga pangalan mo kanya uli?
Jem.
Si Jem. O, si Jem pala ay uh, pamangkin. Pamangkin mo, di ba?
Apo, anim po sila.
O, an anim sila.
Apo.
O, ang nanay nito ate ni Kinit. Anim kayo, il pangilan ka?
Pangalawa po sa panganay.
Diyos ko po. Ito pangalawa. Pangalawa lang to.
Apo.
Grabe, mga mga lodi, tingnan niyo naman, oh. eight years old lang siya pero anim na sila magkakapatid. No? Ah, disclaimer lang mga lodi, no. Ah, wala naman tayong intensyon na ano man, pero natutuwa lang ako sa kanila.
Eto.
Oh, oh, malay nyo baka ano, baka may gustong uh, tumulong para mapag-aral naman tong mga to. Hindi ka ba ano, ilang ano, anong grade ang inabot mo?
Dapat po grade five po.
Grade five ka na sana.
Dapat po ngayon grade seven po.
Grade seven ka na, pero grade five ka lang.
Apo. Apo.
Ikaw, ikaw J M,
Dapat grade two.
grade two. So ngayon hindi ka na nag-aral?
Hindi po.
Hindi na, no. So
Hanggang po ng five years old tsaka six years old.
mahirap kasi mga lodi yung uh, ganitong sitwasyon na wala na sa dami ng magkakapatid. Eh no. Eh si si ano, si mama mo, may balak pa kayong dagdagan?
Hmm?
<laughs> Ah, sabihin mo kay mama mo, ma, awat na ha, awat na. O ikaw naman, James, sabihin mo kay mama mo, kamo, ma, awat na. Tama na. So eight years old, anim sila magkakapatid.
Ah,
So pangalawa sa panganay ito. Ito, ikaw Kinit, ilang pang ilang ka?
ang eight po.
Pang eight.
Apo.
Hindi ibig sabihin may maliit ka pang kapatid, no?
Apo. three years old po.
three, three. <laughs> Mga lodi, may three years old pa siyang kapatid, no?
Apo.
At uh, uso dito sa kwan, sa Orani, meron akong nakita dito na tinatawag nilang si fourteen, no? Po, fourteen yung, kaya kinawag na fourteen kasi fourteen yung anak.
Oo, meron, meron dito.
Kami po dosena daw po.
Dos, dos, kayo si Dosena. Oh, may mga ano na pala dito. Yung katorse ang anak, ang palayaw dito si katorse. Ito naman, si Dosena pala ang ano. O, sige. So, mga lodi, pasensya na kayo at uh, natutuwa lang ako sa kanila. No, oh.
Thank you po.
Kaya lang, hindi kayo kumanta ng ano. Birthday ko pa naman ngayon.
Birthday din po ng jowa, ay boyfriend po ng ate.
Abo, boyfriend ng ate mo?
Apo, birthday din.
Sabihin mo, wag muna mag-asawa, ha? Ha? Okay mga lodi, no? At uh, ito na yung merienda namin. No? So, araw-araw silang ano, araw-araw silang uh, pumunta dito sa site namin. Minsan yung uh, ano, yung batang babae talagang hindi naalis hangga't hindi binibilhan. At napakalayo ng nilalakad nila. So, tingnan naman mga kasama ko, oh.
Happy birthday to you!
<laughs> Oo, oh, oh, to, to, to. Oh. Oh, sige. Ay, bili ka na ng ano, pang juice natin. Oh, ikaw na lang, Ber. Paso, so muna.
Yung mga
Oh, dalawa, dalawang juice. May yelo naman na tayo, no? So, magjo-juice kami mga lodi, no? Birthday, ano, birthday tuyo. Pero may ulam naman kami, eh. Yung ulam natin, gawin daw to sisig, no? Mukha, mukha ng baboy. Yung tanghalian namin. So, kakatapos lang namin na mag, uh, mag uh, tayo ng boom. At uh, siyempre, nakakapagod din niya magtayo niyan. At uh, pahinga muna kami. Din habang nagpapahinga ay magmimerenda kami. Okay mga lodi, no, sa ano, sa mga hindi pa naka-subscribe, no, pa-subscribe naman mga lodi. At uh, pa-share na lang, no. Uh, kawawa naman yung uh, channel namin, kokonti yung subscriber, kokonti din yung nanonood. Ano na nga?
Pangasiyo ko na.
<laughs> No, maganda naman yung video natin. No, siguro talagang uh, napapanahon ngayon ay puro kalukuhan na lang talaga siguro ang gusto ng tao panoorin. No, mga lodi, uh, magmemerenda muna kami.